Isang pagpalang gabi sa bawat isa at uh, ngayon ay labor ng pangatlong inahin. So, hindi pa siya tapos. Um, meron ng walo. Ayan. So, napaaga kasi ang expected date nito ay Thursday or Friday. So, ngayon ay Man- Monday ngayon pa? Mm. Monday. Ayan, so, medyo marami-marami, rami-rami na sila. Ito ay uh, for releasing sa uh, second week of December. And uh, dito naman ay uh, twelve na lang ang nandito. Pero yung uh, tatlo nito ay nilipat ko doon kasi nga ay medyo mahina yung gatas nun. So nandito ay twelve. Ayan. At ito naman yung uh, nine. So himbing ng tulog ng mga to. Ayan. So sanay na sila sa mga uh, ingay ng bagong panganak, kaya hindi sila na uh, gugulat. Ayan. Medyo bumabakat-bakat na rin yung tiyan nito. Pero end of January or first week of February ang ang anakan nito. Ayan. So kahit pa paano may magandang update na nangyayari dito sa aking backyard farm.
Ayan. So, yun guys. Um, update. Uh, ten twenty-four. At uh, meron tayong uh, sampung piglet. So, hindi ko alam kung meron pang kasunod, pero may lumabas ng uh, inunan. And uh, konti pa lang yung inunan na nilabas. So, hopefully, sana meron pa. And uh, update ko to siguro uh, next video kung meron pang kasunod. So, alright. So, muli maraming maraming salamat sa mga uh, nanonood lagi ng ating uh, mga video, update, uh, vlog about dito sa ating mini backyard farm. So, okay na okay to at nagpa, nagpadede na siya. So, sa lahat ng maabot ng video na to, please uh, do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga ginagawang video. So, kung mayroon kayong mga katanungan, uh, please uh, comment uh, down below. Then, uh, try natin uh, sagutin yung mga uh, inquiries nyo. Yan. So, hanggang dito lang. So, this is Edgar, ang simpleng magsasaka from Bicol. Ingat kayo lagi and uh, peace!